Nep, tara dito, maglaban tayo!
Uy, El, anong maglalaban?
Mag-racing tayo, palayuan tayo na mapupuntahan natin.
Ah, racing lang pala eh. Sige, hindi kita uurungan. Tatalunin kita.
Yan ang gusto ko, may fighting spirit. Let's go, Nep! In a count of 3, let's start the race! 3, 2, 1, go! Uy, ang bilis ng airplane na Nep. Pwede ako magpapatalo. Go faster! Nag-upgrade ako ng airplane ko, Nep. Kaya sobrang bilis na ng airplane ko.
Sorry, pero may booster ako at mas mabilis ako.
Hindi lang ikaw ang may booster, meron din ako! Max Speed Full Blast!
Oh no! Naunahan na ulit ako ni El.
Sinong mas mabilis sa atin ngayon, Nep? Naiwan siya. <laughs> Oops, naubos na yung booster ko. Medyo bumagal tayo. Lagot, may mga bazooka. Baka maubutan tayo ni Nep. Ayan na siya. Nasa likod na agad si Nep. Ang bilis siya makahabol.
Hindi ako basta-basta magpapatalo, El.
Lagot, ginamit niya na yung balon niya.
Ito ang secret weapon ko.
Okay, Nep, inaamin ko. Mas mabilis na ang airplane mo. Hindi ko siya kayang abutan. Napakabilis niya. Pero madami pa akong gas. Kaya patagalan na lang to. Di ko na makita si Nep ah. At malapit nang maubos yung gas natin. Hanggang saan kaya siya umabot? Uh-oh! Ubos na gas natin. Kailangan matalo natin ang distance ni Nep. Woo! Muntik na yun. Lagot! Aabot kaya tayo sa butas? Kaya mo yan! This is our last chance! Let's go! Wow! Nalagpasan natin yun! Ibig sabihin, nalagpasan natin si Nep. Mas malayo yung napuntahan natin kaysa sa kanya. Panalo tayo! <laughs> Nep, I'm here!
Wow! Congrats, El! Panalo ka!
Nanalo ako sa palayuan, Nep, pero mas mabilis ka. Isa kang speed pilot. At ako naman ay isang distance pilot. Kaya panalo tayong dalawa.
Dahil ang panalo ng isa ay panalo ng lahat
Kasi we're best friend!